Ayan, yung isa, nagbabacuum, vacuum, vacuum.
Sabi ko masyado nang mahaba ang
Yan, yan yung amo, oh, oh, oh. Mga amo yan, oh. Sige, vacuum pa daw.
Sabi niya ngayon ng mga alam mo, hindi makatapos yung paglalaba yung ano ko.
Sige, vacuum pa daw. Vacuum, vacuum.
Alam mo, sabi amo kasi
Nagbabacuum. Oh, yan, oh, di ba?
hindi nagtiturn eh.
Bis na play date, wala na. Vacuum, vacuum. Oh, linisin daw mabuti. <laughs> Walang sahod. <laughs> Katapusan na ngayon. <laughs> Katapusan na ngayon, walang sahod pag hindi malinis. <laughs> Ayan, nagdumi na naman yung kanyang bata. Oh, di ba? Oh, may nagdudumi, may naglilinis. <laughs> Oh, yan, oh. <laughs> Ayan, yan, yan. Oh, yan yung, yun yung amo, yan. Oh, yan yung, yan yung, uh, ano, housemaid. Naku, kawawa naman. Wala daw sahod eh. <laughs>
Sa caution pa din.
Oh, <laughs> naku, kawawa naman yung aming ano. <laughs>
Sa caution pa. Ano dyan, ano yung mga ano dyan, ano.
Mahal ang bayad kasi per ora. <laughs> Orange eh.
Real service, no, no.
Oh, di ba? Linis-linis. <laughs> Oh, yan. Yan ang buhay ng O F W. Ganyan kami dito. Oh, you see? <laughs> Maglinis, maglaro ng mga bata, ganyan.
Ang taga-Pinas, reklamo ng reklamo.
<laughs>
Nag, hindi sila kakain ng three times a day. Tayo nga once a day lang tayo kumakain ng kanin.
Oh, kami once lang kami kumain, oh, di ba?
Ay, wala nga kayo nakakakain.
Oh, yan, oh, pati siya, oh.
Ano wala Bugbog ko tayo sa trabaho.
Oh. <laughs>
Sila tag three times a day, may merienda pa, may dalawang silang merienda.
May merienda. Kami wala nang merienda dito. Tipid-tipid kami, mga O F W.
Tayo, oh, yan ang kalayan ginawa yan.
<laughs> Talaga. <laughs> Kinuha niya na, oh. Siya na.
Huwag mong pakialaman yung gamit ko.
<laughs>
Magagalit si madam.
Ayan. Wala siyang sasahurin. Kukunin mo pa sahod. <laughs> Hahati sila ng sahod, oh, di ba? Masayang mga O F W. Bye for now.